So, hello guys! <laughs> So, busy-busyhan na naman po yung mga people. And ano po, ang ginagawa ko actually everyday, ito, inaasikaso ko yung mga order sa ukay-ukay business. Tapos yung asawa ko naman, tinutulungan niya ako na mag-pack ng mga ano, ng banana chips. So, inaasikaso namin kasi for delivery na siya tomorrow and ipipick up naman po yung banana chips. So, ito po yung araw-araw na routine po namin. So, paggising, negosyo. So, dito lang po kami sa bahay. As in, home base lang po yung business namin. So, lalabas na lang po kasi may mga riders naman po tayo. Pinipick up po yung banana chips natin dito at saka yung ano naman, yung ukay-ukay business natin is meron tayong rider na magde-deliver. So, talagang dito lang talaga kami sa bahay. So, yun lang yung ginagawa namin na negosyo. Ukay-ukay business at saka yung banana chips po.
Ito yung nakakatuwa after po ng kidney transplant namin ng asawa ko. So dati kasi halos hindi po niya ako matulungan sa negosyo. As in kung ano po yung nakikita niyo ginagawa, yung ukay, yung banana chips, ako po lahat yung gumagawa niyan. Pero ngayon, after po ng kidney transplant namin, ito po yung asawa ko, katulong ko na po sa negosyo. Siya na po yung gumagawa na imbes na yung ginagawa ko po dati, meron na po akong katuwang. Meron, siya po na yung gumagawa sa ibang dating ginagawa ko na. So, mas nakakapag-focus po ako sa ibang bagay. So, mas madami pa po akong nagagawa kasi ngayon, kasama ko na po yung asawa ko. So, ang sarap pala ng feeling na meron kang katuwang sa buhay. Yung may kasama ka, kasama ka sa negosyo, may partner in life ka na na masasabi. Kasi noong panahon na nagda-dialysis pa po siya noon, halos hindi po niya ako masamahan kasi 10 minutes lang na okay siya, tapos may gagawin siya, pagod na siya, kailangan na niyang humiga. Kaya most of the time po noon is lagi po akong pagod, as in everyday akong pagod kasi nga ako yung gumagawa sa lahat. From gawaing bahay, at saka sa negosyo, tapos meron pa siya na inaalagaan ko. So talagang pagod na pagod ako noon. Pero ngayon, as in hayahay na po yung buhay kasi siya na po yung gumagawa ng mga bagay-bagay like gawaing bahay. Ako po, pure negosyo, tapos tinutulungan pa niya ako. So less yung pagod ngayon. And syempre, masasabi ko na we are partners na talaga sa buhay at saka sa, syempre, sa negosyo po namin. So, ito po yung pangkabuhayan po namin and dito po namin kinukuha lahat-lahat ng expenses po namin mula sa aming kidney transplant hanggang ngayon po na post-KT na po yung asawa ko. So, sa mga nais po na umorder ng Aries Banana Chips, pwede niyo pong i-message yung page po namin. Maraming salamat nga po pala sa mga patuloy po na sumusuporta sa amin at saka umu-order po sa aming Aries Banana Chips. So maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong po nun sa amin. So yun lamang po for today and thank you so much for watching. Bye-bye!